President Marcos Junior announced and very uh, excited, happy to announce na ang Pilipinas po ay napili out of seven na ika nga mamuno dito o mag-play ng uh, vital role sa Loss and Damage Fund. Pero best, uh, first of all, Professor Uh, Dindo, uh, marami sa atin siguro mga kababayan na hindi alam kung uh, ano ba itong Loss and Damage Fund, para saan ba ito, ano ba ang role nito, anong function nito, pa- at paano ito uh, nagbigay ng magandang posisyon sa Pilipinas.
May pananaw ang international community na dapat ay pagtulong-tulungan ng iba't ibang bansa ang issue ng klima. Yung ramdam naman natin, lalo nitong nakaraang summer, di ba?
Mm. Mhm.
Napakainit.
Mhm.
Lalo lalo sa mga kababayan natin na uh, in areas na talagang pumapalo ng taas-taas ng tinatawag nating temperatura.
Mhm.
Ang nais dito ay, alam naman natin, ang Pilipinas din ay number one, hindi nagko-contribute sa climate issue, mababa ang ating emission, no?
Mhm. Mhm.
Pero may ibang bansa, dahil sa kanilang industrialization tulad ng China, ay grabe ang kontribusyon sa pag-init ng ating temperatura.
Mhm.
Ang nais lang ng programang ito is panagutin itong mga bansang ito at tulungan naman yung mga bansa katulad natin na hindi naman tayo nagko-contribute ng malaki, pero tayo ay tinatamaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tinatamaan lang tayo hindi dahil sa init, sa taas ng temperatura natin, napapansin din naman natin lumalakas ang bagyo.
Mhm.
Kasi galing din yan sa climate change.
Alright.
So, so yung mga ganyan ay pinananagot lang at sana sila ay tumulong sa mga tinatawag nating climate risk countries. Eh, umaangat tayo sa ranking na yon.
Mhm. Mhm.
Hindi maganda yung ranking na yon na, dahil nasa number one yata tayo last year.
Mhm. Mhm. Mhm.
So, sana sa pagkakataong ito is uh, magkaroon ng ating gobyerno ng tulong sa international community to demand na tulungan tayo harapin itong pag-init ng klima natin, paglakas ng ng mga bagyo natin towards what we call a, a green transition or a clean or a, a climate uh, agenda that can address itong problema natin.
Mhm. Mhm. Mhm.